Binaril at iniwan lang sa kalsada ang isang delivery rider sa Antipolo City sa Rizal. Tinangay pa ng mga salarin ang motorsiklo ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel, exclusive.
Duguan at wala ng buhay nang makita ang lalaking yan sa Cabrera Road sa Antipolo City madaling araw nitong Huwebes. Nakitaan ng tama ng bala sa likuran ng ulo at sa hita ang biktima. Sa imbestigasyon ng mga pulis, delivery rider ang 37 anyos na lalaki at maghahatid sana ng pagkain. Tinangay mula sa biktima ang gamit niyang motor dahil nakita sa CCTV na iba na ang nagmaneho nito. Sa isa pang kuha ng CCTV, makikita ang isang AUV na sinenyasan ang motorsiklo na mauna. Maaaring kasabwat raw ang nagsenyas na sakay ng AUV. Posibleng sakay daw niyan ang biktima bago iniwang wala ng buhay sa kalsada. Hindi bababa sa dalawa ang tinuturing na person of interest ng mga pulis sa pamamaslang.
Yung nag-drive ng motor at kung ano yung kung posibleng doon nga sa nakasakay sa AUV, mga dalawa o tatlo yun.
Sa bahaging ito ng Cabrera Road, nakitang wala ng buhay ang biktima. Wala namang ideya ang mga kaanak sa posibleng motibo sa krimen. Tingin ng kamag-anak ng biktima, baka napagdiskitahan lang ang gamit ng motor nito.
Napakabait ng taong yan. Kaya nagulat kami bakit siya nasama sa mga ganyan, bakit na wala lahat ng gamit niya, lahat kinuha sa kanya.
Panawagan nila sa mga sospek.
Sana po naawa kayo sa kapatid ko. Kung kinuha niyo lang po or kung gusto niyo lang po talaga yung motor or kung ano man, nag-hold up man kayo, kinuha niyo na lang yung gamit, hindi pati yung buhay ng kapatid ko.
Patuloy pang imbestigasyon ng mga pulis sa insidente. Maharap ang mga sospek sa reklamong murder at carnapping. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.